Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng basbas sa'yo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. San Francis,
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Wait lang anak, oh. Babay na. No.
Ba, marunong man Tagalog to? Tagalog?
Medyo nahihirapan ko.
Pag, anong nararamdaman mo?
Eh, ipato ka no.
Wala po, sir. Wala po.
Paano wala? Meron, may nararamdaman ka. Hindi, hindi, hindi ka ipapagamot sa akin kung wala kang nararamdaman. Pangalawa, nakikitaan kita. Na. So, alisin ko yung nilagay sa'yo, ha. Alisin natin hanggang sa mamatay siya, no? Nagkakaintindihan tayo, madam. Okay. Galing na ng doktor to?
Hindi.
Hindi nagpa-doktor to?
Oo.
Sige, ang nakikita ko rito, gawa ng tao at saka limang duwending itim, isang demonyo at isang kalulu ah, kaluluwang ligaw. No?
Yan din ang nakita sa simbahan namin kasi
Ah, yan din ang nakita. Okay. Eh, kung ano yung nakita ko, kuya, yun lang, ha? Wala tayong dagdag, walang ano, ha? Gawa-gawa kwento. Ngayon, ulitin ko, madam, aalisin ko yung nilagay sa'yo, ha? Nagkakaintindihan. Ang layo ng pinanggalingan nyo, sa Isabela pa.
Hindi, pag Vizcaya.
Ah?
Vizcaya ko eh. May Vizcaya.
Ah, Nueva Vizcaya, sorry. Oo. Sige, alisin na natin. Umpisa tayo. Ah, ganun ka po, ate. Tapos pakitanggal po itong medyas. Isa lang naman. Tapos kuya, may aalisin din ako sa'yo, ha. Hindi lang siya ang ano, pati ikaw, kinukulam din. Ha?
Okay.
Eh, ang layo natin, tapos hindi matatanggal. Kailangan matanggal natin, no? Paa po dito. Pa. Isa lang, isa lang. Ayan. Ganyan ka lang po, ha.
Isira mo.
Ito, pag ito sumakit, may sakit doktor.
Mm.
Pero tatapatin kita, wala kang sakit doktor, ha. Wala kang sakit doktor. Ang nakikita ko lang sa'yo, demonyo, kaluluwang ligaw, at saka duwending itim, at kulam. Ito po, sakit doktor. Kuya, ha, tingnan mo, ha. Oh. Pikit! Ah, wala? Hindi mainit. Hindi mainit. Hindi sumasakit. Pikit lang, pikit lang. Ah. Mm.
Mm. Wala. Wala talaga. O, ito po yung mga duwending itim at demonyo. Pikit lang po. Pikit lang.
Aray, aray!
Mm.
Araray!
Hindi ko pa po inaano yan. O, ayan o. O, ulitin ko ha. Sakit doktor, dalawang daliri lang. Dalawang daliri. O. Sir, tingnan mo maigi pagkagamot ko. O, ayan o. Pikit. O, pikit, pikit. Wala. Hindi sumasakit? Hindi. Ate, hindi. O, hindi daw ha. Mm. Didinan ko, pikit, pikit. Uh. Mm. O, tingnan mo, pigil na pigil na yan, o. Wala talaga. No? Pikit ate. Makinig ka lang po, ginagamot kita. Ito po yung duwending itim, kaluluwa at demonyo isa. Ayan lang po.
Nay! Araray ko, Diyos ko. Aray, apo. Aray, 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 aray.
Di ba? Hindi ko pa po masyado inaano. Nakita nyo? Ayan po ha. Gusto ko makita nyo yung panggagamot ko para, kumbaga, oh, ah, okay ah, ganun, di ba? Ito naman po yung kulam. Tingnan mo po ha. Mm, kulam. Dalawang daliri lang ah. Pikit lang ate. Pikit. Mm.
Anay! Araray!
Nagagalit yung ano, nakapasok. Ito po ha. Ready na po tayo. Ayan po. Papel lang ha. Oh. Ate, tingnan mo. Papel lang yan oh. Hmm, wala akong nilagay na pako para masaktan ka. Pwede mo sabihin sa akin dito, kuya, matigas to eh. O, dito tayo. Dito tayo. Ayan lang po ha. Bibilugin ko lang. Ayan po. Oh. Hmm, kuya ha. Hmm, pisilin ko. Oh, lambot. Yupi agad. Kabila. Oh, lambot. Yupi agad. Simulan na tayo. Sakit doktor, dito na po tayo magbabase ha. Papel lang po ito. Papel lang. No. Ayan, lambot oh. Niyupi-yupi ko na oh. Sakit doktor, pikit. Oh, wala? Hindi masakit? Hindi. Mm. Wala. Okay. Dito po tayo sa kaluluwa at demonyo at duwending itim. Pikit lang, pikit lang. Pikit. Hmm, ayun oh.
Anay! Aray!
Tiis lang, madam. Ginagamot kita. Gusto mong gumaling? Ha? Gusto mo? Gusto mong gumaling? Gusto mong gumaling, ate? O, last na to. Dito na tayo. Kung mag-Ilocano, kayo na lang ang kumausap ha. Kasi hindi naman talaga ako. Maru ah, may konti, pero hindi ako masyado ano sa Ilocano. Pikit. Sa Torrerepo, Tenita Pararotas, kung sino gumagambal sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray, aray ko! Aray, Diyos ko!
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan.
Aray!
Nanay!
Ayaw mo.
Ano, ano si, ano si.
Ayaw mo.
Bakit mo eh?
Ano siya, eh, magtiis lang ko.
Ayaw mo.
Hindi, hindi magtiis.
Ang, ang layo nyo. Ayaw mong, ayaw mong gumaling. Tinatanong kita, ayaw mong gumaling. Ha? Ayaw mo? Mamamatay ka. May anak ba kayo?
Eh, tulog ko. Oo, tatlo.
Siguro mo, tatlo anak mo, tas ayaw mo gumaling? Ayaw mo gumaling?
Aganos ka lang, aganos ka. Magtiis ka lang.
Kasi kung ayaw niya po, makokontra po yun. Hindi ko siya pwedeng pilitin. Ba, sinabi niya, ay- ayoko. Wala akong mangyayari sa gamutan, sir, mga sir. Ayaw mong gumaling. Isang tanong. Ayaw o gusto? Tinatanong kita, ate. Ayaw mo?
Namnam mo, lawin niya lahat na napantay. Sa kahit isipin.
Ayaw mong gumaling. Ayaw. Sagot, sagot lang. Igagalang ko yung desisyon mo. Ayaw mong gumaling. Ha? Wala ko tayo magagawa. Dito ka, kuya. May tatanggalin ako. Paano na yun? Dito ka, kuya. May aalisin ako sa'yo. Papatayin ka rin eh. Pa. <clears throat> Huwag kang dumikit sa kanya. Kasi ibang kumulam sa'yo, hindi isa. Kung iisa sana, sa'yo ko na lang sa'yo papapasukin. Ha? Diretso. Sakit, doktor, pikit. Ah. Wala. Mm. Wala. O, mulat ka, sir. Wala kang sakit, doktor, ha? Pero wala rin ako makitang engkanto. Ni Duwende, wala. Ni Tikbalang, wala. Wala akong makitang kaya hindi sasakit din to. Ito po. Pikit. Ah. Wala. Ah. Wala. Wala pong makita. Pero ito po yung kulam. Meron. May kumukulam sa'yo. Pikit lang. Ah. Ano? Hmm. Ano po? Tingnan nyo ha. Ulitin ko, sir, ha. Sakit, doktor. Pikit. Ah. Wala talaga. Ito naman po yung engkanto. Wala rin na makita. Ah, wala. Wala. O, ito po yung kulam. Kung iisa lang po ang kumukulam sa inyo, pwede natin hulihin sa iyo. Kaya lang magkaiba po ang gumagambala sa inyo. Ngayon, aalisin na natin ha.
Yan, sir, ha, tinan mo. O, tinan mo muna bago ko ipit sa'yo. Wow. Yan po. Hmm. Pisilin ko, ha? O, lambot. O, ikaw pumisil sa kabila. Pisil, pisil. O, lambot. Tama? Malambot, ha? Nanggaling sa'yo. Sakit, doktor. Ready na po tayo. Ready na. O.
Wala.
Papel na po yan, ha? Kikita nyo, ha? Mm.
Naintindihan natin.
Oh. Mm. Wala. Wala rin ako makitang engkanto. Oh. Mm. Wala. Pero kulam, may kumukulam sa'yo. Pikit. Ayun, o.
Aray!
Sa Torarepo, tenito pararatas, sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray! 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 Aray!
Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakot sa Berno.
Ay!
Ang sa Diyos sa Diyos kamarelo, sa bawat ululoy aba, ela aom.
Ay, aray! Ay!
Hu!
Aray!
Tatanggalin mo nilagay mo rito, ha? Tatanggalin mo?
Aray!
Manung, marunong managalog?
Aray!
Marunong man managalog.
Aray!
Tatanggalin mo, ha?
Oh!
Tatanggalin mo na.
Oh!
When?
Oh!
When?
Ay!
Tatanggalin mo, ha?
Oh!
Babae, lalaki. Ah, babae ito. Babae, lalaki.
Ay!
Ah.
Aray! Aray!
Tatanggalin mo nilagay mo rito, ha?
Aray! Oh!
Ha?
Oh!
Puh! Oh.
Ay!
Tatanggalin mo, ha?
Oh!
Tatanggalin mo. Nagkakaintindihan tayo.
Oh!
O, dalawang kamay mula sa ulo. Pag ano, pag ano, pag ano.
Oh! Oh!
Huwag niyong kukulamin yung mga taga Nueva Vizcaya, ha?
Oh! Oh!
Ayaw na ayaw ko inaano yung mga Nueva, Nueva Vizcaya, ha?
Oh! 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 Oh!
When?
When?
Ha?
When?
Ha?
When?
Sige, sige, sige.
When? When? When?
Sige, anyan tinagan mo?
When? When?
Ha?
Ay! Aray!
Ano?
Aray!
Ah, babae ka. Sige, baklas, baklas, baklas!
Ay!
Baklas!
Aray!
Tanggalin mo lahat yan.
Ay! Aray!
Sige pa, sige pa, sige pa.
Ay!
Sige pa!
Ay! Aray!
Huminga tawad dito, sa Tagalog.
Aray!
Huminga tawad, huminga tawad.
Aray! Ay!
Puh!
Ay! Patawad! Patawad!
Mm, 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 mm.
Patawad! Ay!
Sige, sige, sige.
Ay!
Hingi ka tawad, hingi tawad.
Patawad! Patawad! Patawad!
Papel lang yan, oh. Sige, sige, baklas, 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 baklas.
Patawad! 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 Aray! Aray!
Nainggit ka o nagagalit?
Aray! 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 Aray!
Nainggit, nagagalit.
Ay! Nagagalit! Aray!
Nagagalit ka. Bakit ka naman kumukulam na ah, nagagalit ka na?
Oo!
Kinulam mo na. Ah, ah, babae ka. Sige, baklas! Tanggal, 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 tanggal.
Aray! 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 Aray!
Tanggal, tanggal.
Aray! Oh, wag! Ah!
Kapitbahay?
Wag! Wag!
Hindi.
Wag! Wag! Wag!
Kapitbahay?
Wag!
Kapitbahay, kaibigan. Kapitbahay, kaibigan. Alis sa dalawa doon.
Aray! Aray! Aray!
Ah, kapitbahay, kaibigan.
Eh, kaibigan! Kaibigan!
O, ayaw na ayaw ko inaano yung mga tao sa Nueva Vizcaya, ha?
Aray! Aray! Oo! Oo!
Kaibigan mo pala, kinulam mo.
Oo!
Ah, o baklasin mo yan, baklasin mo.
Oo! Oo! Oo!
Kaibigan mo pala ito, matagal mo ng kaibigan?
Oo! Oo! Oo!
Matagal na?
Oo! Oo!
Ilang taon na? Ilang taon na?
Oo!
Ilang taon?
Matagal, matagal.
Matagal na. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Aray, aray, aray. Aray ko.
Ikaw rin ba kumulam sa asawa? Hindi.
Eh, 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 hindi.
Ah. Ah. Hindi.
Hindi.
Magkaiba kasi sila, sir.
Hindi, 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 hindi.
Hindi sila yung pagkaisa.
Hindi.
Kung isa lang sana, matatanggal natin.
Eh. Hindi, hindi.
Magkaiba talaga. Kasi kanina ko pa nakita.
Hindi.
Bawa.
Hindi.
Ako yung mangkukulam. Kinulam ko to, kinulam ko to. Pwede lang pong pag-isahin.
Eh.
Ganun po yun. Kaya lang magkaiba po, hindi natin mahuli.
Eh.
Sige, sige, baklas, baklas.
Eh. Ah, baklasan ko na.
Rexong, puh!
Ay, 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 aray, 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 aray ko.
Tanggal, tanggal. Tanggal. Ate, tatapatin kita ha.
Aray, aray, aray,
Huwag kang magalit, huwag kang matatakot. Nakakabaong ka na.
aray, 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 oh, aray,
Minsan lang ako magsalita. Sige pa. Sige pa. Huminga tawad sa Ama, sa dakilang Ama na nasa langit.
aray, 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 patawad, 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 patawad.
Dali! Huminga tawad. Hmm. May napatay ka na?
Ah, ay, wala, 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 wala.
Meron na? Wala pa, puro pahirap lang.
Oh, oh,
Pwede pahirap lang ha, babae ka.
oh, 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 ay, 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 oh, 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 aray, aray, ay, ay, aray,
Ah, pwede malaman anong pangalan? Eh, anong pangalan? Anong pangalan mo? Anong pangalan? Anong pangalan? Anong pangalan mo? Oh, hindi po sa akin galing yung pangalan ha. Anong pangalan nito ni Sir? Ni Sir, ano pangalan?
Wesley. Wesley.
Hmm?
Wesley.
Oh, Wesley. Hindi po sa akin galing yan. Paano yan?
ay, aray, aray, wala, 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 wala.
Marami ka na pala pinahirapan? Sagot na maayos. Wala, kalokohan. Kalokohan. Sige na, sige, baklas.
Ay, ang sakit. Aray, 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 aray.
Sige, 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 sige. Baklas! Sir, ikulong na natin to para hindi na ano ha.
Oh, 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 aray, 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 aray.
Yung bote walang laman. Walang yaka. Christina pala pangalan mo ha, pakibukas. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ikulong ko ang gumagambala sa lalaking ito. Sa ni Patri, Sakmek, Atal! Puh! Pangalan niya ulit?
Wesley.
Pakisara agad. Sara. Wesley? Wesley, sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Kuya, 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 kuya. Tubig, yung tubig na kinargahan ko. Oh, inumin mo to, may tatanong ako sa'yo, ha? Sige pa, sige pa. Okay. Oh, ito yung tatanong ko sa'yo. Alam mo mga sinabi mo? Alam mo mga sinabi mo? Wala. Wala kang nalalaman. Okay. Pumasok po ha. Ito, ito yung pangalawang tatanong ko sa'yo. Wala akong alam.
Oh, alam. Oh, kasi kung siya yung sir, sasabihin niya, hindi kuya, ako po yung mga, yung mga sinabi ko, alam ko po lahat yun, ako yung nagsasalita. Eh tinatanong po natin, no? Kaya lang ma'am, titingnan ko kung ano magagawa ko sa'yo, kasi nakakabaong ka na. Pakitulong po ito. Ang ano natin dito, kinulong ko na yon, huwag kang magpapatapik. Iwas muna barkada, iwas kaibigan, iwas lahat. Kasi pag tinapik ka, ah, kamusta ka na? Ganyan. Three days lang po, patay siya. Tatlong araw lang. Kasi yung, yung kinulong po natin, eh, kinulong na natin. Ibig sabihin, kamatayan. Apo. Ah, dito, brother. Shout out sa lahat. Nandito ako sa Dao Mabalacat, Pampanga, kung saan po nanggagamot. At shout out sa aking brother Rob. Okay! Oh, ayun. Ito, gabi na. Gabi na. At yun nga, oh, ah, marami pa ho tayong gamutan. Ito po, galing pa po sila ng Nueva Vizcaya. At yun nga, sa lubong lang ho kami, meet up. At yun nga, gagawin natin ang lahat, gagawin natin ang best natin. At ito po ha, ah, ulitin ko, may bayad po yung nirerentahan ko sa sasakyan, pero sa gamutan ko, donasyon lang. Bahala na po kayo kung ano po uh, bukal sa puso nyo, tatanggapin ko. At hindi ako nanghihingi ng pera sa GCash, hindi ako uh, nag-ano sa inyo, wag ko kayo ba, pa, basta-basta magpapadala, baka o ma-scam kayo. Maraming salamat. Muli ako ang Team Apo Chalyn, Team Apo Eric. Magandang gabi. Puh!